Naku, mga chismosang kapitbahay, babala, pwede kayong managot sa batas ha. Alamin ang kaparusahan ninyo sa NBI. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Chismosang kapitbahay? Nako, bawal ito. Shout out sa mga marites o chismosang kapitbahay dyan. Careful at baka maereklamo ka sa barangay. Kung hindi naman mapagkasundo ni Kapitan, pwedeng kasuhan ang chismosang kapitbahay ng oral defamation, slander o cyber libel. Kung mapatunayan nagkasala, mananagot si marites o chismosa mong kapitbahay sa paglabag sa Article 459 ng Revised Penal Code na may kaparusahang pagkakakulong mula 4 na buwan at isang araw hanggang 2 taon at 4 na buwan. At mayroon ding multa na 200 pesos hanggang 1,000 pesos. Kung ang paninirang puri ay ginawa online, pwede mo siyang sampahan ng kasong online libel o cyber libel. May parusa itong pagkakakulong mula 4 years, 2 months and 1 day hanggang 8 years. At mayroong multa na 40,000 pesos hanggang 1.2 million pesos. Oh, chismis pa more? Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito.